Hello mga guys, update lang sa inyo tanan para for more videos. Are na kaparon balik kita sa YouTube channel na ito. Support subscribe. Tayo kita. Pasok. Dala mo sa mga pasok sa mga sabay. lang. Pasok mo. Sabay video tayo. Short video lang to.

kung ang silingan niya mag-angap so hindi mo tayo sila karoon kaya ang tinanang sa una hindi na amo ang karoon no, bato-bato sa langit tumalog magalit kailangan no, ang tanangon na karoon ang ang karoon babae na itong mga pasto ang karoon like enigma kag sa sunod mga we lock today tomorrow and forever dira ada kita sa punto sila nga dagat ta magaling wala na ta nagintindihan tapos hindi mo kita makasinsu kun may isa di pas ka parehas na no abi anta na nga dito ning kamot ko ah imbes nga magsina maning kamot ka na magparehas ka sa iya ah uh, ang talaga na nun, kung ano ang may ara sa iya ano man ang hindi mo na pwede nga initan masyado adlo. kung ano nakita mas kita ang ulo mo kaya wala kang galihok paano ka mga sinso